Alam mo ba yung partner?
Ang alin?
Bango. Parang gusto kong kumain. Ito ba?
Oo, ano? Gusto ko rin eh.
Kinikrave ka ba for today's video?
Gusto ko sana yung crispy pero nagko-compliment sa lasa ng karne.
Crispy. Meron akong alam na sisig na crispy at juicy. Gusto mo puntahan?
Gusto ko. Para masubukan natin, try natin yan. Saan ba yan?
Halika dali. Dun, dali. Puntahan natin.
Tara!
Nandito po tayo sa Novaliches, Quezon City upang makausap ang mga tao sa likod ng success ng W M L Krispy Sisig Station. Si Mister and Missus Lucero. Magandang hapon po sa inyong dalawa.
Magandang hapon
Magandang hapon din sa'yo.
Magandang hapon.
naman.
Mukhang uulan na po pero mukhang energi- energized pa rin po ang inyong mga um, sarili. Ano po?
Thank you.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Ako, actually, ako po ay kinakabahan sa, sa interview natin ngayon. Pero mas maganda if para maging casual na lang yung gi-, naging, magiging usapan po natin. So, alam naman po natin na twelve years, di ba twelve years po ang inyong, um, business na ngayon?
Yes. To be exact is one decade and two years.
Sa, wow, one decade in two years. So, twelve years. twelve years na po ang inyong business na alam po natin sa, um, sa binigay na biyaya ng Diyos, na palaging everyday po kayong sustained ng Panginoon sa blessings.
Amen.
Sa mga customers, di ba po? Dapat pagpasalamatan po natin yun.
Amen.
Hmm, Marami kaming pinagdaanan mag-asawa bago namin marating itong Sisig Station. Ah, una, nagkaroon kami ng mga binibiyaheng taxi, nagkaroon kami ng ah, parlor, at saka ganun pa man nag-oopisina rin si Missus sa Makati.
Parlor.
At ako naman nagkaroon din ng kaunting ah, negosyo dun sa probinsya namin sa Batangas. Ah, so far lahat ng aming negosyo na nasimulan, parang hindi nag-fit sa aming mag-asawa dahil yung isa na tulad ng taxi, ako lang ang nang involved masyado ron.
Opo.
Kaya pag may problema at wala ako, hindi kayang solusyonan ni Missus At sa parlor naman, ganun din. Si Missus lang ang involved doon. Pag wala si Missus, wala na rin akong alam.
Wala rin. Opo.
Kaya napag-isipan namin, dapat yung isang negosyo na dapat naming itayo ay yung pareho kami magiging involved, pareho kami magiging busy, at saka passion nga, sabi ng dapat passion namin mag-asawa, hilig namin. Kaya dito na karating sa Sisig Station. Mm.
Yung lahat po ng mga na- nasimula, no?
Oo.
Pero meron po bang um, mga taong involved dun sa naging process niyo po na sinimulan niyo po yung business niyo na ito?
Ma- mara- marami kaming taong nilook up pag bago kami uh, bago kami nag-come up to the to a decision na magtatayo ng kainan. Number one, yung tita ko na yung ang uh, yung yung drive niya na lagi niya kaming pinupursige na magtayo kayo ng kainan kasi marunong ka naman magluto. And at the same time, yung isang malapit din sa puso namin na binibigyan din kami ng encouragement na pag nagtayo kayo ng negosyo niyong lutuan, na, pagkainan, susuportahan ko kayo uh, from the kung ano yung kakailanganin niyo. So doon kami nag-come up to a decision na ituloy namin or i-push through namin tong business na to.
Wow.
Kasi number one, mahilig kaming kumain.
Kumain.
So pag mahilig kang kumain at mahilig din akong magluto, so uh, ang pagkakaalam namin mag-asa- mag-asawa, we will never go wrong to a business na pareho kaming involved. So, katulad ng sinabi ng asawa ko, nung dati ay meron kaming taxi, pag nasira yon, hindi, hindi na ako, hindi ko na alam kung, kung paano ko siya matutulungan dahil I don't know how to drive. Hindi naman ako marunong magmaneho. And at the same time, pag katulad ng sinabi rin niya na pag nasira yung unit from Monday to Tuesday, we, ma, na, bumiyahe yung Monday, Tuesday, and Wednesday, tas nasira ng Thursday, so lahat ng kinita namin, mapupunta lang din sa pagpapagawa. So walang pa pumapasok na income.
Wala. Walang pumapasok na income.
Oh, minsan abonado pa nga.
Ay.
Yes.
Mm.
Oo. So, so yun yung mga naging uh, struggle namin during the period of nag-iisip kami kung saan kami papasok o mai-involve sa isang negosyo na kung saan pareho kaming Magkasama, magkasama kami, pareho kaming involved, at at the same time, gusto namin yung ginagawa namin. Though mahirap, kasi hindi madali ang mag-put up ng isang negosyo, na lalo na ang kainan dahil it will take a lot of your time, yung, ah, yung dedication mo, at yung sinabi niya, passion, passion mo. Kasi pag ang, ang isang negosyo ay pinaubaya mo lang sa mga tao, ah, hindi magiging maayos ang takbo ng negosyo. Kailangan talaga hands-on, hands-on kami. That's why ang dami nagtatanong sa amin, bakit hindi kami mag-franchise, hindi kami mag-branch out. Hindi namin gustong i-sacrifice yung quality ng pagkain na isi-serve namin para lang dun sa kikitain na hindi naman mag, mag, magiging successful in the long time.
Ah, sa umpisa, hindi naman W M L Krispy Sisig agad kami nakilala eh.
Mm.
Opo.
Kasi ang una naming tininda, lugaw muna.
Di ba?
Lugaw.
Which is, ah, summertime.
Mm.
Kaya maraming parang nag-uupo sa amin na paano ba magkiklik yan eh, ang init-init.
Oh, oh, init eh kapag ano.
Eh, so, sa halip na panghinaan kami ng loob, itinuloy namin.
Tama.
Dahil, dahil doon, una, mga tricycle driver lang muna ang aming mga, ah, pinupuntre ang mga customer. Pero hindi, mga tagalabas ang dumarating.
Wow.
Kaya sa halip na lugaw, sinamahan na namin na konting, ah, sisig, konting lechong kawali, konting lutong ulam, hanggang sa unti-unti, yung naumpisahan namin sa tatlo, limang kilo na putahe, umaabot na ng sampu, ah, kinse, bente, hanggang sa umabot na sa one hundred kilos, two hundred kilos a day.
Wow.
Oh.
Mm.
Kaya mahirap, matagal bago namin narating din itong, ah, success ng Krispy Sisig Station.
Mm.
So, yung naging process niyo po ng kung ano po yung na-achieve niyo ngayon, um, bunga po yun ng pagsasamahan niyo mag-asawa at pagsasamahan po ng mga taong nag-inspire po sa inyo. So, sobrang ang galing po nung naging teamwork niyo, no? Palakpak nga tayo sa kanila. Palakpak nga po tayo, no? Palakpak po tayo lahat. Maraming salamat, no?
Jose, ito namang success namin, hindi naman namin masasabing kami lang mag-asawa ang gumawa. May mga kasama rin kami dito sa likod ng Sisig Station.
Mm.
Siyempre, nandyan yung mga staff namin na kung wala sila, hindi rin namin magagampanan lahat to.
Wow.
Kaya malaking tulong sila sa amin dito.
Mm.
Kaya yung success ng business namin dito, kasama sila. Kaya kung ano meron kami, binabahagi namin sa kanila yung mga biyayang natatanggap namin.
Mm.
And, and to add, and to add dun sa sinasabi niya, tama yun, no? Ngayon, um, nire-recall ko lang ngayon, uh, nag-start kami April of twenty twelve na kung saan ang init-init talaga ng panahon. So, sino mag-aakala na mag-, magbubukas ka ng isang negosyo na isang mainit na panahon tapos lugaw pa. So, lahat, katulad ng sinabi nga ng asawa ko, lahat, lahat negatibo yung naririnig namin. So, dapat ang tinitinda nyo halo-halo or something refreshing. Pero buo yung loob namin. Buong buo yung loob namin na hindi kami pwedeng, ah, magpadala dun sa mga negatibo na yon. Kasi bago namin inumpisahan to, pinagdasal namin. So, ibig sabihin, this is really an answered prayer sa amin. Kaya sabi namin, whatever may come, it's always God's will.
Tama. Nakasama niyo po yung Panginoon sa naging journey niyo na po na to. Kaya siguro ganito kalaki yung reach ng W M L Krispy Sisig Station.
Yes. Oo.
So, that's a good job.
Oo.
Blessing talaga. Laking blessing.
Meron, ah, unang-una kasi yung tiyahin ni misis na
Pwede po ba matanong sino po siya?
Si Tita Alet.
Wow.
na yung tita niya na taga Marikina na laking Pampanga. So doon nanggaling yung concept, concept namin ng sisig. Kasi every time na may mga okasyon dito sa amin, sa lahat ng pamilya niya, laging yun ang dinadala niyang pagkain para pagsalu-saluhan. So doon kami nagkaroon ng idea na ba't hindi natin i-alok sa market yung sisig niya.
Opo.
Total naman, willing naman siyang ibigay sa amin yung recipe niya. Kaya doon, hindi naman nagdalawang isip siyang ibigay sa amin yung recipe. Bagkus ay sinuportahan pa nga niya kami.
Wow.
Mm. Kaya nga, malaking pasasalamat namin sa kanya at kahit mm, papano, nanggaling sa kanya ang, ang original na recipe
Ang recipe. Original recipe.
Yes.
ng si- sisig namin.
So parang inaalay niyo rin po sa kanya tong tindahan niyo na ito.
Oo.
Oo.
Opo.
Dagdagan ko lang, no? Ah, malaking factor kasi si Tita Alet sa amin dahil nga sa kahit noon pa man ng bata ako, nilulook up ko siya kung paano siya magluto kasi alam kong magaling siyang magluto. So, nung time na nag, binibigyan kami niya ng encouragement na, ito, yung gamitin itong sisig na to. No? Bago namin inilabas sa market yung sisig station na kung saan, yun yung binigay niya sa aming recipe. Um, kailangan naging, ah, Ano muna sa amin, yung sa labi namin o sa dila namin, kailangan muna naging perfect dun sa timpla na kung saan bago namin siya ilalabas, siguradong alam namin na pinag-isipan, ah, yung, yung recipe and at the same time din ay pumatok o nagustuhan ng labi namin o ng dila namin na hindi lang sa amin at alam namin na magiging magugustuhan din ng, ng, ng ibebenta namin.
Opo. Ng, ng ibang
Actually, hindi pa nga siya kasama yung lechon kawali before, di ba, Dad?
Mm.
It's only lugaw and sisig. Nung time na nilalabas lang namin, naggawa lang kami ng parang experimental na naglabas kami ng isang buong lechon kawali. There was a one customer na nagsasabi na, ang sarap ng lechon kawali nyo. Kaya ginawa namin, si lechon kawali, inad namin sa pinaka parang specialty of the house namin, including yung sisig. Ang tanong mo kung saan nag-conceptualize yung pangalang W M L Krispy Sisig Station, hindi talaga W M L Krispy Sisig Station ang pangalan niyan dati.
Crispy Sisig Station.
It's parang, um, Sisig Station at iba pa.
Ah, okay po.
Pero dahil, at yung at iba pa, yun yung mga iba-ibang dishes or yung variety ng pagkain na niluluto namin. Kaya lang, dahil gusto namin we put everything into order, dahil, uh, niregister namin to sa Department of Trade and Industry, so kailangan, kailangan namin makapagbigay ng tatlong klase ng pangalan. Noong una, niloloko ko yung husband ko kasi, sus, sabi niya kasi yung pangalan daw na W M L, it's pangalan namin ng family, which is Willie. My name is Meng, yung anak namin is Lemuel. So W M L Lucero. Pero pag tinignan nyo yung pangalan ng D T I, it's W M L stands for Willie Mercado Lucero. Siya yun.
Ah, okay.
Willie Mercado Lucero. Which is yun yun yung pangalan niya.
Menu, ah, kasi ganito yan.
Mm-mm.
Nung una, nung sisig pa lang, na nag-start nga kami sa mababa lang, yung nabebenta namin doon sa aming menu ng sisig, doon namin kinukuha yung para sa ibang menu namin. So, pinaiikot-ikot lang namin dahil unang-una maliit lang naman yung kapital namin.
Mm.
Hindi kami nagsimula sa malaki agad.
Mm.
Maliit lang yung starting capital namin. So, kung ano yung napapagbentahan namin sa isang araw, sa susunod na araw, kung anong benta, yun lang pinaiikot namin.
Rolling, roll over.
So, hanggang sa yung kinikita namin, ah, para sa isang menu, sa susunod na araw, magiging dagdag na dalawang menu, dahil hanggang sa lumago na ng lumago. O, nung na Na anong tawag dito, na, ah, stable na lahat yung mga menu namin na natatangkilik na, doon naman kami nagdadagdag ng quantity ng putahe namin.
Mm.
Kung nagsimula kami sa tatlong kilo, nagiging lima, anim, pito, hanggang sampu, ganun.
Lima. Mm.
So, parang pinaiikot niyo po yung perang na
Oo, pinapaikot lang namin. Kung ano yung naging benta namin, niro-roll lang namin.
yun po yung naging technique niyo.
Oo.
Oo, tsaka yung ano, advice din ng mga customer na kumakain sa'min na sinasabi sa'min, "Ang sarap ng pagkain niyo, maglag maglagay pa kayo ng ibang pagkain." And we cater Filipino dish. So, ah, yun katulad na nga ng sinabi niya, pau padagdag ng padagdag from dalawang dishes, tatlo, lima, anim, pito, sampu, labing lima, labing-anim hanggang naging twenty-three dishes everyday.
Every day. Tas may mga staple dishes pa po kayo, no?
Oh, yes.
Katulad po ng lechon kawali, tokwat baboy, palabok, pansit canton, no?
Kawali. Mm.
So, parang as time goes by, nag-e-expand po talaga din yung menu.
Oo. Oo, mm.
Oo. Pero hindi mawawala talaga sa araw-araw namin yung sisig, litsong kawali. Yan.
Oo, 'yan talaga yung everyday namin, oo.
Oo.
Kasi inisip din namin mag-asawa, ano ba yung talagang kinakain ba natin na na everyday kung titingnan mo ay magiging kasama nila sa pananghalian, sa almusal nila, which is natuwa kami dahil hindi namin ini ine-expect na from two kilos, three kilos, ten kilos, gano'n nila ika itatangkilik yung sisig namin. Kaya hanggang sa umabot kami ng two hundred kilos at minsan 'pag ganitong ber months, ah, andiya-diyan yung mga reunion, Christmas party, at iba't ibang klaseng affair sa sa mga opisina, ah, mas nadodoble yung ano, yung, ah, kilos na kung saan tuwang-tuwa kami 'pag araw ng 'pag buwan ng December, 'yan.
Ah, hindi naman maiwasan yan eh, lalo na pagpapasko. Yung siling labuyo na ah, main ingredients ng sisig, minsan umaabot nga sa one thousand plus yung per kilo niyan. So ang ginagawa namin, sa halip na ah, damihan, nagbabawas kami ng ingredients. Pero yung quality at saka yung lasa, nandun din. Kaya lang, yung medyo yung anghang niya, ah, kung magre-request na lang yung customer na dagdagan na yung anghang, saka lang kami magdadagdag.
Gaano kaanghang?
So, andun pa rin yung lasa nun. Sa sibuyas, ganun din. Kung magre-request ang customer na mas maraming sangkap, saka lang kami magdadagdag.
Pero nandun pa rin po yung quality ng mga dishes na
Oo.
Oo.
sinaserve.
Oo.
Ah, ah, nung dumating yung time na pandemic, napilitan kami magsarado muna kasi required talaga na walang lula- lalabas, bawal ang tao sa kalsada. So iniisip namin mahirapan yung mga customer na pumunta rito. So doon naman dumating yung idea ng anak namin na si Johan na magkaroon kami ng online doon. Ah, pumasok naman ng talent ni Missus at saka ng anak ko na pinag-combine. Sila nag-isip ng, ng kung paano makakabenta through online. Nagtayo sila ng page, tsaka sa Facebook doon. Habang during pandemic, ah, wala kaming pinapapasok tan na tao dito, kundi puro online lahat yung aming mga bentahan dito.
Order.
Mm-mm. To add, hindi naging madali para sa amin yung sitwasyon during pandemic. Nagsarado kami ng dalawang buwan. It's because natakot din kami and for our safety and protection, kasama yung mga nakastay in sa aming mga tao namin. So, ang ginawa namin, two years, ay two months now, nagsarado kami. Ang dami pa rin tumatawag, ang daming nag, nagme-message sa amin kung meron pa rin kaming tinda. Kasi actually, yung pagkain naman is part of the essential during the period of pandemic. Pero dahil lang gusto lang namin makasigurado kami na protected kami bago kami magbukas nun, nagkaroon muna kami ng mga vaccine. So, nung time na meron na kaming vaccine, um, nagbukas na kami, pero yun ay lahat ay for take out lang. To go lang, lahat yun. So, nag-come up kami sa decision na i-online namin yon, which is, yun nga, nagtayo, nag, nag-create kami ng page at doon din, pina, kung dati hindi ko masyadong, kung hindi ko masyadong pinagtutuunan ng pansin yung Facebook na kung saan, basta ko na lang nilalagay kung ano yung pangalan nung pagkain na tinitinda namin. But this time, mas naging creative kami. Nilagyan namin ng picture. So, kung hindi kayang pumunta dito sa loob ng, ng tindahan namin, dinadala namin sa kanila, kani-kanilang mga social media yung kung ano yung tinda namin everyday. Na kung saan, sabi namin, hindi lang siya dapat masarap sa sa tiyan, tig, sa, sa, masarap sa tiyan, masarap din siyang tingnan sa, sa, sa mata. So, sa awa ng Diyos, yung dalawang buwan na nagsarado kami, nag-decide kami na mag-open ng, ng after two months, and Hindi namin ini-expect yung first day na nagbukas kami, ay pa- pinilahan kami ng todo-todo.
Volume ng tao.
Would you believe, from dyan sa pintuan na yan, going dun sa labas na yan, pila yung lahat na nag-order sa amin. So, muntik na nga kami pagsabihan ng sa subdivision namin na mag, mag so- social distancing.
Hmm. Hmm. Nagkaroon ng social distancing. Ayan.
So, kaya noon nag nagkaroon din kami ng ah, ah, decision na maglalagay kami ng sign kung saan lang sila, kung hanggang saan lang yung limit na.
Mga markers po na kailangan to comply with the...
Markers, yes, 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 yes. Yes, with, with the, pro- oo, para yun sa protocol.
So, so nag-adapt po kayo sa bagong trend, sa modern trend natin.
Oo. Yes.
Talaga naman lasap ang tagumpay kung ang inyong sangkap ay determinasyon, pagsusumikap, at pananalig sa Diyos.
Tama ka dyan, partner. Hashtag, level up ang may pangarap at walang hirap sa taong nagsisikap.
Muli, kami ang inyong makasama sa pag-abot ng inyong mga pangarap. Thank you!
Thank you!
Kita-kita tayo sa susunod na episode.
Kita-kita tayo sa susunod na episode.